Hello, good evening, good morning, good afternoon everyone. Saang sulok ng mundo niyo man ito napapanood ang video na ito. So ayan, for today's video, so I just wanna share sa mga viewers ng channel na ito, which is this channel, nabili ko siya a month ago pero hindi ako nakapag-upload kasi busy ako by that time. Summer kasi, dagat time kami, so hindi pa ako nakapag-research para sa video sa channel na ito. And hopefully, maituloy ko kung ano man yung niche or content ng original owner ng channel na ito. So, ipaalala ko lang sa inyo kasi baka mamaya sasabihin niyo na hack or uh, ano yung channel na ito. No. Nabili ko yesterday. So, hopefully, maituloy-tuloy ko yung uh, pagko-content ng niche niya dito. So, which is free earning websites. And application naman po yung mga sinishare dito sa channel na ito, which is parang hindi rin naman na siya mahirap for me kasi may experience na rin naman ako sa ibang channel ko doon sa Learn and Earn T V, which is so yun yung original channel ko. So sana magtuloy-tuloy na and sana supportahan niyo pa rin ako kagaya ng pagsuporta ninyo sa original owner na ito, which is na binitawan na nga po niya at ako na po yung sumalo. Thank you!